Hello guys, uh, andito tayo pa rin sa Italy, sa part ng Milan, San Donato, and almost third day ko dito sa vlog na to. At niyaya tayo ng ating mga pamangkin, tsaka ito si Hipag na pumunta dito sa isang part ng parang palengke, merkato ang tawag, kung tawagin dito. Sa atin ay parang talipapa. So yan mga pamangkin ko. So marami pang bakante dahil nga daw bakasyon ngayon. Nakakatuwa din dito, parang sa Pilipinas lang din na merong mga talipapa.
Ciao.
So mga damit, mga pagkain, meron dito.
Ciao.
Pero yun nga, sabi ko nga is marami daw pa ang bakante or hindi nagtinda, kaya wala halos mga isda at mga karne. So ito, meron naman tayo nakita mga prutas. So mga pangkaraniwang prutas din, pero ito iba sa talong natin, kulay bilog kasi ito sa Pilipinas kasi pahaba. Dito mga bilog na malalaki ang kanilang eggplant or talong. So yan. So sarado lang tong kalsada na to dahil nga this day ay kumbaga Mercato Day or talipapa Day sa atin. So may isa ako dito nakita ng sasakyan, nakakatuwa. Maganda siyang style kasi uh, naka-built-in na yung kanyang pangbubong. So mamaya siguro uh, papakita ko dito sa video. So dito naman yan, mga mozzarella cheese, tapos mga tinapay. So habang nag uh, titingin-tingin ka o namimili dito sa mer- merkato, ay meron ka ding pwedeng bilhan ng mga tinapay, pagkain. So yan, medyo mahaba-haba itong aming nilakad na to. So third day nga, kumbaga, <laughs> yan. Salamat at sinamahan ako na mga pamangkin. Pero ano rin, halos hindi ko pa rin <laughs> sila makausap ng ayos dahil mga halos Italian language din ang kanilang alam. So nag-a-adjust pa tayo at nag-aaral ng Italian language. Ang kagandahan lang dito sa ating napuntahan is uh, may dinatnan ako na kapatid at saka mga pamangkin na kahit pa paano nagtuturo sa atin at gumagabay. So, salamat sa Diyos sa buhay nila. So dito, makikita natin yung mga kamatis din, mansanas, ano pa ba?
One, ay,
Yan, parang pangkaraniwan din. May ampalaya din dito. So kamamahal. Kung hindi naman sa mahal, pero kaya lang siya nagiging mahal siguro dahil pag ikino-convert natin sa presyo sa Pilipinas ay talagang magiging mahal ang ating pag-iisip dito.
wala na.
So yan, ito yung sinasabi ko na uh, kotse o sasakyan. Kung mapapansin nyo doon sa taas, naka-built-in yung pambubong niya. So madali lang siyang likumin, parang machine, machine na, na rin.
Kakabit na.
Machine style na parang uh, one click lang tapos uh, mag magsasarado na siya, tapos yun, uh, nasa bubong lang siya ng sasakyan. Built-in na talaga. Ito mga tindahan ng sapatos. So yan, maganda yan sa pag sa Pilipinas kung magninegosyo na para hindi ka nababahid sa pwesto. So noon, after naming magmalengke o dun sa merkato, talipapa, pauwi na kami, pero ito, napadaan tayo sa Filipino Sari-Sari Store. So dito nga pala maganda dahil talagang uh, pag nasa pedestrian lane ka ay hindi ka basta-basta uh, babanggain. <laughs> Kumbaga, hindi gaya sa Pinas na talagang walang pakialam. Kumbaga, makikiramdam ka talaga. Dito, pag nakita nasa pedestrian ka na, ay automatic na agad talaga silang titigil. So dito, meron ding Pinoy Sari-Sari Store. So yun, God bless sa ating lahat. Thank you sa panonood. Bye!